Ayan, nas, sereno, ayan, na yan nas o buklit buklit ayan siya sa sa nasarin o sa religious sa includes items still just the statue. Walang pag-iusap na nang sa nasarino eh, ayan, ang ninyo sa sa ninyo Praga sa nasarino Praga ng Praga sa nasarino at Praga eh, ang gusto sa lupa ang um, gusto ay uh,